Yan, isang mapagpalang araw mga ka-square at yan, samahan niyo ko at ngayong araw na ito ay anniversary namin mag-asawa at yan. Magluluto lang tayo ng konting mapapagsalu-saluhan namin dito uh, para ma-celebrate din natin ang aming fourteenth year wedding anniversary ng aking asawa. Yan. Uh, abang-abang lang, tingnan natin kung anong ating pwedeng ihain na ating pagsalu-saluhan. Luto tayo ng konti. Yan. Preparation muna tayo. Yan, nakapagpakulo na tayo ng ating tubig. Ilalagay na natin dyan ang ating pasta.
Finish. Yan, ito ang ating munting handa ng ating anniversary. Munting salo-salo pero mas marami ang for the boys.
Ready na tayo. Pwede tayong kumain. Ito lang ang aming, ang aking niluto. Tapos yun, nagmamarinate pa ng manok kaso hindi pa yun ano. Mamaya pa yun. Ito ang ating manok na minarinate ng ating kasama para isalang sa ating oven habang pampulutan na yan. Yan yun, oh. Ang laki niya, no? Mahigit dalawang kilo yan eh.
Ito kung gano'ng kalaki.
Ayun, ang laki niya, oh. Oh, tingnan niyo, ang laki, oh.
Laki oh. Medyo hindi po kasya sa oven.
Hindi kasi sa oven, oh.
Bale ho kalahating tao yan pag nakatagilid.
Ang laki. Ay! Ito po, ang mga malalaki.
Konti na naman tatagal na ito, kaya pinibibigyan ko na.
Oo, ano?
Oh, tingnan niyo naman, oh, mga sukat.
Kalahating tao. Ano po yung back view? <laughs>
<laughs> Ito po ang side view.
Back view na lang, tol.
Ito yung side view, ito yung back view.
Ang lalaki. <laughs> Ang laki, ang laki ng manok, ang laki.
Laki, laki ng diferensya.
Ito na, ito niya, tsaka yung nag, uh, nagmamarinate.
Bigyan mo na.
<laughs>
Pumiflex, pre, pumiflex. Pre, pumiflex, pre. I-flex mo yung likod.
Oh.
Yeah, yeah.
Magano'n.
Eh, eh, ilalagay, ilalagay na po yung manok, ilalagay. Oh, ayan to. <laughs> Naka-flex pa yan. Oh, tiyan, kaya nung katindi ang magmarinate yan. Binabayaran ng, oh. <laughs>
Sinampal-sampal ang hangin.
Laki, no? Puno sa ano eh. Lagay yan, ah. Sasalang na po sa aming oven.
Ano ba? Magana ka? Sarap shawarma na.
Oo, gawin mo na yun eh.
Oh. Yan, nag-uumpisa na po kaming kumain. Yan, malaki-laki. Okay.
Yan, meron pang natira. At yan, nakapagsalo-salo rin kami kahit konting handa. Yun, no? Hindi na makatayo. At yan, hanggang dito na lang mga ka-square. At uh, na maraming maraming salamat sa inyo lahat sa walang sawang suporta. At sa mga nakarating sa dulo ng video ito, maraming maraming salamat. At kung ngayon ka lang napadaan, huwag kalimutan hit ang like and pakishare na rin po and pakisubscribe naman din po at pakihit yung notification bell para maging updated ka sa aking mga video gagawin pang susunod. At maraming maraming salamat and happy anniversary ulit sa aming mag-asawa. Bye-bye!